Ang Corpus Christi ay isa sa mga pinaka-curious na kasiyahan sa tradisyong Kristiyano, at marahil dahil sa pagiging komplikado nito ay hindi ito ipinagdiriwang ng lahat ng relihiyon, habang ito ay tumatawid sa mga henerasyon sa libu-libong taon. Ang tunay na pinagmulan at kahulugan nito ay nananatiling hindi alam ng marami. Sa katunayan, ang kasaysayan ng ang Corpus Christi ay madalas na baluktot at maling pakahulugan. Para sa maraming Kristiyano, ang tunay na kahulugan ng pangyayaring ito ay mahirap pa ring maunawaan. Gayunpaman, mula ngayon, sabay nating tuklasin kung ano talaga ang nangyari. Nang walang karagdagang ado, pumunta tayo sa video. Ang buong kwento ay nagsisimula sa taong 1263. Noong panahong iyon, ang Europa ay isang mosaic ng taimtim na paniniwala at matinding relihiyosong mga gawain. Sa gitna ng senaryo na ito, may isang pari na nagngangalang Pedro, na nagmula sa Prague, isang lungsod sa Hilagang Italia. Napadaan siya. Ang isang malaking krisis ng pananampalataya ay nagkaroon siya ng mga pagdududa tungkol sa tunay na presensya ni Hesukristo sa banal na Eukaristya, isang problema na labis na nagpahirap sa kanyang kaluluwa, determinadong makahanap ng mga sagot at palakasin ang kanyang pananampalataya. Umalis si Pedro sa Prague at tumawid sa ilang rehiyon sa kanyang espiritual na paglalakbay. Sa daan, nagpasya siyang huminto sa lungsod ng Bolsena. Si Bolsena ay sikat sa kanyang debosyon kay Saint Christina, isang ikatlong siglong birhen at martir. Sa napakalawak at nakamamanghang lawa nito, ang lungsod ng Bolsena ay isang lugar ng malalim na pananampalataya at mayamang kasaysayan ng relihiyon. Nakilala si Santa Christina bilang Saint of Misfortunes dahil sa maraming pagtatangka sa kanyang pagkamartir. Nagtiis dahil sa kanyang pananampalataya, ipinanganak sa isang paganong pamilya, si Santa Christina ay nagbalik loob sa Kristyanismo sa murang edad, sa kabila ng pagtutol ng kanyang mga magulang. Ang kanyang debosyon sa pananampalatayang Kristiyano ay pumukaw sa galit ng kanyang sariling ama na humawak ng isang prominenteng posisyon sa lungsod ng Bolsena, na determinadong talikuran siya ng kanyang pananampalataya. Isinailalim siya ng kanyang ama sa isang serye ng mga pagpapahirap at pagtatangkang pagpatay. Gayunpaman, ayon sa tradisyon, lahat ng pagtatangka na patayin siya ay nabigo dahil sa ang mga mahimalang interbensyon. Sa wakas ay nagpasya siyang itali ang isang mabigat na bato sa katawan ni Christina at itapon ito sa lawa ng Bolsena sa paniniwalang papatayin siya nito. Gayunpaman, isang himala ang nangyari. Sa halip na lumubog ang bato kung saan nakatali si Santa Christina, himalang lumutang sa ibabaw ng tubig, inaalalayan siya at pinipigilan siyang malunod. Kung gusto mong malaman kung ano ang susunod na mangyayari, hinihiling ko sa iyo na i-click ang like button.
Mag-subscribe sa channel at patuloy na subaybayan ang video habang ang batong Ava Santa Cristina ay nanatiling nasa ibabaw niya na protektado ng banal na interbensyon. Ang nakakagulat at mahimalang pangyayaring ito ay naging saksi sa proteksyon ng Diyos kay Santa Cristina sa gitna ng mga paghihirap. Bato ang kanyang mga yapak ay namarkahan dito hanggang ngayon. Ang mga yapak na ito ay naging isang konkretong patunay ng milagrong naganap at isang sagradong relikya para sa mga deboto. Ang mga bakas ng paa ay napanatili sa loob ng maraming siglo bilang simbolo ng presensya ni Saint Christina, ang banal na interbensyon na nagpalaya sa kanya mula sa nalalapit na kamatayan. Ang mga bakas ng paa ni Saint Christina sa bato ay naging isang bagay ng pagsamba at debosyon para sa parehong mga lokal na Kristiyano at mga peregrino na bumisita sa Bolsena sa paghahanap ng pagpapagaling, proteksyon at espiritual na patnubay. Ang kaganapang ito. Ang mahimalang dahilan ay ang ama ni Christina, nang masaksihan ang kababalaghan, na bumagsak at namatay, bagaman siya ay nakaligtas, ay patuloy na humarap sa ilang mga pagtatangka sa pagkamartir, ngunit palaging iniligtas sa pamamagitan ng mga banal na interbensyon hanggang sa kanyang kamatayan. Ang debosyon kay Saint Christina ay matindi sa Bolsena at maraming mga peregrino bumisita sa kanyang libingan na naghahanap ng mga pagpapala. Ito ay nasa ganitong kapaligiran ng relihiyosong sigasig. Nagpasya ang Paring Pedro na magdiwang ng isang misa na humihingi ng pamamagitan ni San Cristina upang palakasin ang kanyang paniniwala sa tunay na presensya ni Kristo sa Eukaristia. Sa panahon ng misa na ipinagdiwang niya sa Bolsena, isang bagay na talagang hindi pangkaraniwang naganap. Habang si Pedro ay naharap pa sa isang krisis ng pananampalataya tungkol sa tunay na presensya ni Kristo sa Eukaristia, itinaas niya ang konsagradong punong abala sa sandali ng konsagrasyon. Noon ang host, nagsimula siyang duguan, ang dugo ay umagos mula sa host, nabahiran ang kanyang mga kamay at katawan, isang parisukat na tela na inilagay sa altar. Ang hindi inaasahang at mahimalang pangyayaring ito ay nagulat hindi lamang kay Pedro kundi pati na rin sa mga tapat na naroroon na nagmasid sa himala ng may pagkamangha at pagpipitagan. Pari Peter, kinuha ng isang halo ng damdamin, pagkamangha at espiritual na kaginhawahan, hindi niya naipagpatuloy ang pagdiriwang ng misa, maingat niyang inilagay ang dugo ang host sa katawan at puno ng luha ng saya at panibagong debosyon ay tumungo siya sa sakrista, habang gumagalaw ang mga patak ng dugo ay bumagsak sa sahig at sa hagdanan ng altar ay nag-iiwan ng mga hindi maalis na marka na iingatan bilang mga banal na labi. Ang balita ng himala ay kumalat sa buong ang simbahan at iba pang mga pari ay lumapit upang suriin kung ano ang nangyari. Ang lahat ay humanga sa nakikitang ebidensya ng himala. Katawan na may bahid ng dugo at ang mga bato ay duguan din, at nasa estado pa rin ng pagkabigla.
Si Peter, puno ng pasasalamat, ay nagpasya na kunin ang nabahiran na korporal at direktang iulat ang himala kay Pope Urban IV, na nasa kalapit na lungsod ng Orvieto. Pagdating sa Orvieto, sinabi ni Pedro sa Papa ang lahat ng detalye ng nangyari. Ang Papa, na labis na naantig sa ulat, ay kinilala ang himala bilang isang banal na tanda ng tunay na presensya ni Kristo sa Eukaristya. Naalala niya ang pangitain natanggap ni Saint Juliana ng Liege, na natukoy ang pangangailangan para sa isang tiyak na kapistahan upang ipagdiwang ang Eukaristya dito. Ito ay nagkakahalaga ng pagbukas ng isang panaklong upang mas maipaliwanag ang maganda at kawili-wiling kwentong ito. Si Chris sa simula ng ika-11 siglo si Juliana, isang batang 16 na taong gulang na madre, ay nagsimulang makaranas ng mga mistikal na pangitain na nagpahayag sa kanya ng pangangailangan. Mula sa isang espesyal na pagdiriwang na nakatuon sa Eukaristya, sa isa sa mga pangitain na ito ay nakita niya ang isang matingkad na puting disk na may isang madilim na lugar sa isang gilid. Ang imaheng ito ay lubos na nakaintriga sa kanya, at gumugol siya ng maraming taon sa panalangin na naghahanap upang maunawaan ang kahulugan nito. Pagkatapos ng isang panahon ng espiritual na pag-unawa, sa wakas ay naunawaan ni Juliana na ang white disc ay kumakatawan sa simbahan at ang debosyon nito sa Eukaristya. Gayunpaman ang madilim na lugar ay sumasagisag sa kawalan ng isang partikular na kapistahan na may sapat na pagpaparangal sa banal na sakramento, sa kabila ng umiiral ng pagdiriwang ng Huwebes Santo, na nagpapaalala sa akin ng Eukaristya. Ang kapistahan na ito ay nauugnay din sa kalungkutan ng pasyon ni Kristo sa kaluwalhatian ng Eukaristya, na nag-aatubili na ipahayag ang kanyang mga pananaw. Ibahagi ang iyong karanasan sa isang pinagkakatiwalaang pari na nagngangalang Jacques Pantaleon. Lubos siyang naniwala sa pagiging tunay ng mga pangitain ni Juliana at hinimok niya itong ipalaganap ang kanyang mensahe. Gayunpaman, lumipas ang oras at namatay si Juliana, na naging sanhi ng pagkawala ng kanyang mga pangitain. Makalipas ang ilang taon, si Jacques Pantaleon, ang tanging taong nakaalam ng mga pangitain ni Juliana, ay umakyat sa papasya at naging Papa Urban IV. Nang marinig ang kwento ng si Pari Pedro ay lubhang naantig at agad na nakilala ang kahalagahan ng himala na may matalas na espiritual na intuisyon at ang memorya ng pangitain ni San Juliana ng Liege na nagtaguyod ng pangangailangan para sa isang piging na nakatuon sa Eukaristya. Naunawaan ng Papa na ang himalang ito ay isang banal tanda na nagpasya siyang kumilos ng mabilis upang kumpirmahin ang pagiging tunay ng kaganapan at simulan ang paglaganap ng himala at ang institusyon ng Isang bagong liturgical feast upang patunayan ang katotohanan ng himala na si Pope Urban IV. Nagtawag ng grupo ng mga teologo at pinagkakatiwalaang mga eksperto, kabilang ang kilalang Saint Thomas Aquinas at Saint Bonaventure. Ang mga lalaking ito na kinilala sa kanilang karunungan at kabanalan ay ipinadala sa Bolsena upang siyasatin ang kaganapan at suriin ang mga labi ni Saint Thomas Aquinas at Saint Bonaventure, kasama ng iba pang mga teologo nagsagawa ng masusing pagsusuri sa mga ebidensya. Sinuri nila ang katawan na may bahid ng dugo, ang mga duguang bato, at nangalap ng mga patotoo mula sa mga mananampalataya na nakasaksi sa himala. Matapos kumpirmahin ang pagiging tunay ng himala, sinimulang ayusin ng delegasyon ng mga teologo ang pagbabalik sa Orvieto, dala ang mga mahahalagang relikya, kabilang ang katawan na nabahiran ng dugo. Ang balita ng himala ay nagsimula ng kumalat, at nang ang delegasyon ay umalis sa Bolsena, maraming lokal na mananampalataya ang kumilos at napuno ng paggalang. Sinimulan nilang sundan sila, lumawak ang pulutong na ito habang sila ay sumulong, kasama ang mga tao mula sa ilang kalapit na bayan at lungsod na sumama sa prosesyon. Habang papalapit ang prosesyon sa Orvieto, ipinaalam ni Pope Urban IV ang tagumpay ng pagpapatunay at ang paglapit ng mga mahimalang relikya, nagpasya upang umalis upang salubungin ang prosesyon. Ang Papa, na sinamahan ng mga kleriko at mga dignitaryo ng simbahan, ay bumaba sa kanyang sasakyang pangseremonya nang makarating malapit sa tulay kung saan ang mga teologo at lumapit ang prosesyon ng mga mananampalataya nang dumating ang prosesyon sa tulay. Ito ay isang sandali ng dakilang kataimtiman at damdamin. Si Pope Urban IV, na nakasuot ng kanyang kasuotang Papa, ay lumuhod sa Adoration of the Eucharistia na kinakatawan ng Relics of the Miracle, magalang niyang tinanggap ang katawan na may bahid ng dugo at ang consecrated host, at kasama ang prosesyon ay nagsimulang maglakad patungo sa lungsod ng Orvieto. Ang kaganapang ito ay minarkahan ang unang Eucharistikong prosesyon na magiging isang pangunahing elemento sa pagdiriwang ng Corpus Christi. Si Pope Urban IV na kumbinsido sa kumpirmasyon ng mga teologo at ang espiritual na lalim ng kaganapan, ay nagpasya na magtatag ng isang solemn na kapistahan upang parangalan ang Eucharistia. Noong 1264, inilabas niya ang toro na Transiturus, na nagtatag ng paglikha ng kapistahan ng Corpus Christi. Binigyang diin ng toro ang kahalagahan ng muling pagpapatibay ng pananampalataya sa tunay na presensya ni Kristo sa Eucharistia, lalo na sa isang pagkakataon. Nang kinuwestiyon ng ilang maling pananampalataya ang doktrinang ito, nakita ng Papa ang kapistahan bilang isang paraan ng pagpapalakas ng pananampalataya ng mga mananampalataya.
At upang itaguyod ang Eucharistikong debosyon, binigyang diin din niya ang papel ng Eucharistic Miracles gaya ng Bolsena bilang mga banal na tanda na nagpapatunay sa katotohanan ng tunay na presensya ni Kristo sa inihandog na tinapay at alak. Pagkatapos ng utos ng kapistahan, gumawa ng mga hakbang si Pope Urban IV tiyakin na ang bagong pagdiriwang ay minarkahan ng isang mayaman at malalim na espiritual na nauunawaan ang kahalagahan ng isang angkop na ritual na nakakuha ng kakanyahan at kaluwalhatian ng Eucharistia. Ipinatawag ng Papa ang ilan sa mga pinakakilalang teologo sa kanyang panahon upang bumuo ng mga himno at mga panalangin na gagamitin sa solemnidad ng mga teologo. Sina Saint Thomas Aquinas at Saint Bonaventure ay parehong intelektual at espiritual na mga higante noong ika-11 siglo nang dumating ang oras upang ihayag ang mga himno. Lahat ng mga teologo na nagtipon sa presensya ni Pope Saint Thomas Aquinas na kilala sa kanyang malalim na kaalaman at espiritualidad ang unang nagtanghal ng kanyang komposisyon. Nagsimulang bigkasin ni San Thomas ang kanyang himno ang Laudation ay pinupuri ang Syon. Ang himnong ito sa pamamagitan ng masaganang detalyadong mga talata ay nagpapahayag ng paniniwala sa tunay presensya ni Kristo sa Eucharistia at ang pagpipitagan dahil sa sakramento na ito. Ang pagganap ni Saint Thomas ay napakaganda at nagbibigay inspirasyon na ang lahat. Ang ibang mga teologo na naroroon ay tahimik, labis na humanga sa pagiging perpekto at espiritualidad ng mga salita ni St. Thomas. Sa sobrang pagpapakumbaba at pagkilala sa kahigitan ng kanilang gawain, pinunit ng bawat isa ang kanilang sariling mga manuskrito. Inamin na ang himno ni St. Thomas ay ganap na nakakuha ng diwa at layunin ng bagong pagdiriwang. Kaya, ang Laudation ay naging opisyal na himno ng kapistahan ng Corpus Christi na ito. Ang kaganapan ay hindi lamang itinampok ang pambihirang teolohiko at patula na kasanayan ni Saint Thomas Aquinas, ngunit itinampok din ang pagkakaisa at kababaang loob sa mga pinakadakilang teologo ng simbahan, habang kinikilala nila ang pinakaangkop na gawain upang luwalhatiin ang Eucharistia. Ang unang pagdiriwang ng kapistahan ng Corpus Christi na itinatag ni ang Papa Urban IV ay minarkahan ang isang sandali ng malalim na debosyon at kagalakan sa simbahan. Ang pagdiriwang ay pinlano ng may matinding pag-iingat. Layunin ng pagbibigay diin sa kahalagahan ng Eucharistia at pagpapalakas ng pananampalataya sa tunay na presensya ni Kristo sa banal na sakramento. Ang inaugural na pagdiriwang ng Corpus Christi ay kasama ang isang solemn na prosesyon ng Eucharistia, isang kaganapan na magiging isang mahalagang tradisyon ng pagdiriwang. Sa prosesyon na ito, ang banal na sakramento ay dinala sa mga lansangan sa isang monstrance, na nagpapahintulot sa mga mananampalataya na sambahin at parangalan ang presensya ni Kristo sa Eucharistia. Ang lungsod ng Orvieto, kung saan ang Pansamantalang naninirahan si Pope Urban IV, at naging sentro ng pagdiriwang na ito. Ang kahalagahan ng Orvieto sa kasaysayan ng Corpus Christi ay na-highlight sa pamamagitan ng pagtatayo ng isang kahangahangang Cathedral Miracle of Bolsena. Ang Cathedral of Orvieto na kilala bilang Duomo di Orvieto ay nagsimulang itayo noong 1290, ilang taon matapos ang institusyon ng Ang pagdiriwang sa katedral na ito ay isang obra maestra ng Italian Gothic na arkitektura na may napakagandang pinalamutian na harapan at mga kahangahangang interior. Ang unang pagdiriwang ng Corpus Christi at ang pagtatayo ng Katedral ng Orvieto ay magkakaugnay na mga kaganapan na nagtatag ng isang pangmatagalang pamana ng Eucharistic na debosyon na nagdiriwang ng himala ng Bolsena at ang pangitain ni San Juliana ng Liege. Ang mga kaganapang ito ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at pagpapatibay sa pananampalataya ng maraming Kristiyano. Muling pinagtitibay ang sentralidad ng Eucharistia sa buhay ng simbahan at sa espiritualidad ng mga mananampalataya dito. O sundin ang pista ng Corpus Christi para sa iba't ibang dahilan. Ang ilan ay may sariling mga paniniwala at gawi sa relihiyon na hindi kasama ang pagdiriwang ng Eucharistia o mas pinipiling huwag igalang ang host at alak bilang katawan at dugo ni Kristo. Bukod pa rito ay maaaring may mga pagkakaiba sa teolohiya. Ito ay ang interpretasyon na may kaugnayan sa kalikasan ng Eucharistia at kung ano ang nakasulat sa mga pahina ng Biblia. Gayunpaman, mahalagang tandaan na anuman ang pagkakaiba sa relihiyon, ang puso ng bagay ay ang magkaroon ng pananampalataya sa Diyos at isagawa ang mga prinsipyo ng pag-ibig. Pakikiramay at paggalang sa isa't isa, paggalang sa pagkakaiba-iba ng relihiyon at ang paghahanap para sa kapayapaan, pagkakaunawaan sa pagitan ng iba't ibang mga tradisyon ay mga halaga na lumalampas sa mga hangganan ng relihiyon at mahalaga upang bumuo ng isang mas mapagparaya at inklusibong mundo. Sana ay nasiyahan ka sa video, mangyaring mag-subscribe sa channel, mag-click sa bell upang i-activate ang mga abiso, iwanan ang iyong pag-like at mag-click sa isa sa dalawang video na lilitaw upang patuloy na manood sa amin, yakap at manatili sa amin Diyos.